Isa na namang masayang araw na muli tayo po ay magluluto para sa ating pamilya. Ngayon po, ang ating cooking video ay pinakbet. So, meron po tayong mga gulay, meron akong kamatis, okra, ampalaya, talong, at meron akong ini-slice na pork belly. Una ay ilalagay muna natin sa ating non-stick pan ang ating ini-slice na pork belly at hayaan lang natin na lumabas ang mantika dahil yan na rin po mismo ang panggigisa natin. Sa kabila namang lutuan, sa kasirola ay ini-slice ko na ang mga gulay, talong, tapos kamatis, mga panlasa, okra, ating ampalaya, meron tayong kamote, at ngayon ay igigisa na natin. Meron tayong bawang, hayaan lang natin na maluto yung bawang at isusunod naman po natin ang ating luya. So, ayan po, malalaki lang ang slice ng aking luya dahil ayaw nila kung mangunguya nila. At least kung malalaki, eh, matatanggal nila, guys. At isusunod na natin ang ating sibuyas. Lasona ang tawag namin sa ganyan na sibuyas, yung maliliit. So, ayan nga, halu-haluin lang natin at kapag maluto na ay pwede na nating lagyan ng boneless bagoong. Magandang igisa yung boneless bagoong para matanggal po ang langsa. So, ayan nga guys, boneless bagoong po ang gamit natin. Masarap ang aming bagoong dito sa Pangasinan. Ihalo-halo lang po yan at nang sumuot ang lasa ng bagoong sa ating karne at sa mga rekado. Pagkatapos pong maluto yung ating mga pansahog, ay ilalagay na po natin ang maraming kamatis. Ang magpapasarap po sa pakbet ay kamatis. So, lutuin po natin mabuti. Igisa lang na ganyan at kapag maluto na yung kamatis, saka natin bubuhusan ng mainit na tubig, yung kumukulo na, kasi habang ginigisa ko yan ay nakasalang sa isang kalan ang aming takore na mayroong mineral water, criminal water daw. So ayan na, medyo luto na yung kamatis at pwede na tayong magbuhos ng kumukulong tubig para yun po ang magiging sabaw. So ayan na guys, tansyahin natin na hindi na tayo magdadagdag kasi pangit kung dagdag-dagdag. Dapat alam na natin na sakto yung ating gagamiting pangsabaw. At ngayon, yung ginisa natin na mga sahog ay ipapaibabaw natin ngayon sa inarrange natin na mga gulay sa kasirola. So ayan nga guys, ipapaibabaw at iayos ng mabuti para manuot yung lasa ng mga rekado sa ating mga gulay. Ayan. So, pag nai-arrange na natin ay mahinang apoy lang po ang gagamitin natin dahil pakbet hindi pwedeng malakas. Ayan. Masarap sana kung uling tayo magluto.
Pagkatapos nating mai-arrange ay tatakpan po natin yan para at least maganda po yung hitsura niya, manunuot ang lasa, yung vapor niya, lulutuin niya yung mga gulay na nasa ibabaw. So ayan na nga guys, almost done na ang ating pinakbet. Nilagyan ko ng ampalaya. Pag gumagamit ako ng ampalaya guys, hindi ko tinatanggal yung nasa gitna niya ng mga buto-buto dahil yun po ang mag-absorb ng pait. Yan, para hindi mapait yung ating ampalaya. Turo po yan ng aking mga lola. So ayan nga, napakasarap na pinakbet po para sa tanghalian ngayong linggo. At alam ko na mag-i-enjoy muli ang aking mga anak, ang aking sweetheart sa pagkain namin ngayong tanghali. So ayan nga po, ganyan ang pagluto naming mga Ilocano ng pinakbet. Happy lunch everyone!
I wanna be your soldier. Anything I do for you.